Seafood City. Ngayon, tanghalian namin sa Seafood City.
Ano, it's banana blossom.
Pag nagmamadali kayo, eto na. Ready na sa inyo yung pangpakbet nyo. Matalino yung ginawa nila dito, ha? Cut na. Atina, oh. Ito, pang sinigang. Pang pakbet. Papunta kayo ng camping. Just grab that. <laughs> Grabe. Pero mamahal ang mga pagkain dito. Pero nakikita nyo naman, yung mga Pilipino, sige pa rin dito. Kaya sino magsasabing walang pera ang Pilipino dito?
Oh, di ka tata.
Anak, oh, ang tawag namin dito, bareta. Labadami, labango.
Mister Clean yun.
Okay, get, meron pa rin, no? Mga bareta. Oh, this, yung amoy ng perla.
Yung perla.
Hindi naman ganyan.
Ito, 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 yung perla, oh. Original blue. Ito yung, ito yung blue na magpapakulay sa puting medyas mo.
Ah, yan. Yan ang perla. Iba na nga ang packaging.
It's the smell.
Hmm, yeah. Hindi nagbago yung amoy. Pero meron na rin sila nito, oh, yung, uh, ano yan?
Mga nakatetra.
Coconut, may papaya.
Yan yung original.
Yan. Bareta. I think lumiit ang bareta o talagang lumaki lang ako. Dito ba ang bareta?
Lumaki ka lang.
Sa amin kapag uh, naglalaba ka, pinapagalitan ako kasi masyado akong maraming gumamit ng sabon. Tapos natatandaan mo kapag ano na, manipis na yung sabon, may art ng uh, paggamit para hindi mabali. Tandaan niyo itong pagkain ninyo natin to, flat tops, curly tops. Sabi ni Missus may flat tops daw. Sabi ko wala akong natatandaan flat tops. Yung flat tops na sinasabi mo, curly tops, na nakalagay noon sa kahon. Di ba? Binubuksan ninyo. Tapos nakita ko to, may flat tops nga pala tayo. I think yung flat tops natin, korteng square eh. Yung parang kabaong. Pero, hindi ko na rin matandaan. May tagalan talaga ng panahon. Pero curly tops ang paborito ko. At saka yung isa, yung um, pretzel. Pretzel na nasa kahon din na sticks siya, di ba? Chocolate sticks. Ako talaga eh, <clears throat> chocnut. Lumaki ako na chocnut. Bata pa ako, chocnut, chocnut. May tindahan kami, inuubos ko yung chocnut namin. Nakaka-miss ang mga pagkain. Pero pag nandito na, hindi mo na rin makakain kasi parang hindi sa nag-, maybe sawa ka o parang Alam mo, ewan ko, hindi ko na minsan ma-explain. Pili. I remember pili pero hindi sa Growers. Growers talagang Manilang noon. Panahon ko, nung, nung, um, eighties at nung early nineties. <clears throat> Okay, may sasabihin ako dito. Ito, yeah. Lucban, hot langgunisa, sarap Quezon. Ito lang masasabi ko, hindi ito totoong Lucban langgunisa. Hindi ito ang uh, tunay na lasa, hindi ito ang tunay na tekstura. Masabi lang na Lucban langgunisa. No, that's not Lucban <laughs> langgunisa. Okay? So, hindi. Oh, hindi. Hindi sa akin yan. Pasko na. Dito sa Seafood City, Pasko na. Pasko na. Pasko na rito sa amin. <laughs> Pasko na. Pinoy Pasko. Nandiyan ang Christmas tree. So ito ang mga paso ditong tinitinda sa Seafood City. Ang average niya ay uh, mahigit tatlong daan hanggang mahigit, mahigit limandaan. Talagang napaka napaka mahal. Kinukuhaan ko na. <laughs>